Eh, una kasi hindi ako nakapag-ipon kasi gawa ng yung bahay namin eh, naano ng bagyo dati.
Gano'n.
Pinasabay po yung pag-aaral tapos na minsan paparepair po.
Pag hindi mo nakitang lumalaki mga <laughs> anak mo, gano'n.
Yun lang ang mahirap, yung malayong buo talaga. Sa trabaho dito sa Pilipinas, mahirap din eh. Hindi katulad sa ibang bansa.
Mas mahirap po trabaho dito?
Para sa akin na. Kasi doon, yung stable na yung trabaho mo na, ilang years, two years ang contract mo, two years kang may trabaho, hindi katulad dito, wala-wala.
Ah.
Dito pa, ano-ano lang, pagka, kunwari, gawa ng patapos na yung bahay, magbabawasan na.
Ah, bale nag-construction worker kayo dito sa Pilipinas, sir, tas nag ng ibang bansa na kayo?
So,
Ah, okay po. Ano pong maibibigay niyong payo para sa mga first time po mag-a-abroad?
kung mahalin po yung trabaho, mahalin po yung mga kasama, lagi, lagi pong isipin na sila lang po yung magtitinginan doon. At saka mag-ipon po sa pamilya.